Ganun man ang tala ah.
Ta, maday daw kay nawala ko ubo kay siyang man di ay.
Kaya pa ilo.
Okay.
Yeah, okay na ka.
Okay na.
Tulo dito.
Na may alcohol, ante?
Ha?
Na may alcohol?
Ala, nahutdan ako og alcohol. Pero mogamit ka?
Oo, unsa.
Usa man nimo kanang ko ah? Aw na ko'y alcohol diyan gamay.
Ah, gamay, mga ako gamay, ante.
Ah, abi na ako kuan kag alcohol.
Hello. <laughs> Hello. Ay, nawala ang bata.
<laughs>
Ano?